Ito po ang tinatawag na kinalas. Di ba, wi, mapulot, kulang pa ng ano, wi? Ng ano, sabaw. Ayan, guys. Ito yung kinalas, lechon kinalas. Tapos ito yung ating kalamansi at ito ang turon. Diba? So, sa mga gustong kumain ng kinalas, log-log kinalas, ito po ang itsura niya. Wow. Ito po ang tinatawag na kinalas. Di ba, wi, mapulot, kulang pa ng ano, wi? Ng ano,